Sa kanyang early twenties, sinimulang i-groom ni StevenPladl ang isang menor de edad na babae mula San Antonio na nakilala niya sa internet. Noong nineteen ninety-five, nagpunta siya mula New York papuntang Texas upang makilala ang fifteen years old na si Alyssa. Kahit menor de edad pa si Alyssa, hindi tumutol ang kanyang mga magulang sa kanilang relasyon. Nagpatuloy ang kanilang ugnayan at makalipas ang dalawang taon, nabuntis si Alyssa. Noong January nineteen ninety-eight, nanganak si Alyssa, na nooy seventeen years old, sa kanilang anak na babae na pinangalanan nilang Denise. Ayon kay Alyssa, madalas abusuhin ni Steven ang kanilang sanggol. Pinipisil niya ito ng sobrang lakas na nagiiwan ng marka at minsan pa'y ikinukulong sa cooler hanggang halos maubos ang hangin bago pakawalan. Ilan lamang ito sa mga sinasabing pang-aabuso na naranasan ni Denise mula sa kanyang ama. Hindi na kinaya ni Alyssa ang sitwasyon, kaya nagpasya siyang ipaampon ang kanilang walong buwang gulang na anak upang mabigyan ito ng mas magandang buhay. Inampon si Denise nina Anthony at Kelly Fusco na inilarawan bilang mababait at bukas palad na tao. Pinangalanan nila ang bata na Katie at pinalaki siya sa kanilang tahanan sa Dover, New York, kung saan lumaki siyang mahilig sa sining at naghahanda para sa kolehiyo. Samantala, nagpatuloy ang pagsasama nina Steven at Alyssa at nagkaroon pa sila ng isa pang anak na babae, halos sampung taon matapos ipaampon si Katie. Naniniwala si Alyssa na mas handa na silang magpalaki ng anak dahil mas matanda at mas mature na sila. Sa kalaunan, nagkaroon sila ng dalawang anak na babae. Ngunit habang pinalalaki nila ang kanilang pamilya, lalong tumindi ang tensyon sa pagitan nina Steven at Alyssa. Ayon kay Alyssa, hindi nagbago ang masungit na ugali ng kanyang asawa sa buong panahon ng kanilang pagsasama. Anya, sinisira niya ang mga gamit sa bahay kapag siya ay nagagalit, binubutas ang mga pader. Lalo pang lumala ang sitwasyon dahil halos walong taon na hindi nakahanap ng matinong trabaho si Steven, kaya napilitan si Alyssa na siya ang magtaguyod para sa kanilang pamilya at dalawang anak. Lubos na nababahala si Alyssa sa pagiging pabago-bago ng ugali ni Steven. Inilarawan pa ni Alyssa ang tunay na ugali ni Steven. Palagi akong nag-iingat sa kilos ko. Kapag masama ang timpla niya, ramdam ng lahat, at madalas hindi siya masaya. Maraming sigawan, maraming gamit ang nababasag sa bahay, sa harap pa mismo ng mga bata.
Nagkaroon ng konting saya sina Steven at Alyssa nang makatanggap sila ng mensahe sa social media mula sa kanilang panganay na si Katie, na ngayon ay eighteen years old na. Ginamit ni Katie ang internet upang hanapin ang kanyang mga tunay na magulang at matagumpay niya itong nagawa. Matapos ang ilang palitan ng mensahe, nagbago si Katie ng plano. Imbes na mag-aral ng sining sa kolehiyo, nagdesisyon siyang lumipat sa Henrico, Virginia, upang makasama ang kanyang tunay na mga magulang at mga nakababatang kapatid. Bagamat nag-aalangan ang mga nagampon kay Katie, pinayagan nila ito dahil nasa tamang edad na siya para magdesisyon para sa sarili. Nabuo ang ugnayan ng pamilya, ngunit lalong lumala ang problema sa pagitan nina Steven at Alyssa dahil sa pagdating ni Katie. Nag-iiba ang kilos ni Steven tuwing kasama si Katie. Napansin pa ni Alyssa na sinubukan ni Steven na magmukhang mas bata sa pamamagitan ng pag-ahit ng balbas at pagbabago ng pananamit. Dahil dito, naramdaman ni Alyssa na kailangang sabihin kay Katie ang mga naranasan niyang pang-aabuso mula sa ama noong siya ay sanggol pa lamang. Ngunit hindi ito nakaapekto kay Katie sa halip, lalo pa silang naging malapit ni Steven. Lalo pang naging kakaiba ang sitwasyon nang magsimulang matulog si Steven, na noon ay forty years old, sa sahig ng kwarto ni Katie. Dahil dito, tinanong ni Alyssa si Steven kung bakit kailangan niyang matulog sa kwarto ni Katie, ngunit naging defensive si Steven at biglang umalis ng bahay. Ang pagmamahal ni Steven sa kanyang anak ay lumampas na sa normal na hangganan. Sila ay na-in love sa isa't isa. Noong November ng two thousand sixteen, hindi pa rin alam ni Alyssa ang tungkol sa relasyon ng kanyang asawa at anak, kaya siya ay lumipat ng tirahan at nagsampa ng diborsyo laban kay Steven. Napagkasunduan nilang hatiin ang custody ng dalawa nilang nakababatang anak, habang si Katie ay nanatili sa bahay kasama si Steven. Ngayong wala ng hadlang, ipinagpatuloy nina Steven at Katie ang kanilang bawal at immoral na relasyon bilang mag-ama at magkasintahan. Makalipas pa ang ilang buwan, noong Mayo ng sumunod na taon, doon lamang tuluyang nabunyag kay Alyssa ang totoong kalagayan ng relasyon ng kanyang dating asawa at anak. Nabasa ni Alyssa sa journal ng isa sa kanilang mga anak na may sexual na relasyon sina Steven at Katie, buntis si Katie, at sinabi sa dalawang bata na si Katie ay kanilang stepmother. May mga guhit din sa journal kung saan iginuhit ng bata ang kanyang ama at kapatid bilang mga demonyo. Tinapos niya ito sa nakapangingilabot na mga salita. Teka, kung siya si Satanas at si Katie ay tao, ibig sabihin kalahating demonyo ang magiging anak nila. Lubos ang pagkabigla ni Alyssa nang matuklasan ang malaswang ugnayan at ang pagbubuntis ni Katie.
Ayon sa kanya, "Nawalan ako ng kontrol, nagsisisigaw ako, para akong masusuka." Agad niyang tinawagan si Steven para komprontahin ito. Ang sagot nito, "Akala ko alam mo na, nagmamahalan kami." Gulat na gulat si Alyssa at sinagot siya ng, "Paano mo nagawa to? May sakit ka, anak mo siya." Muli niyang sinubukang iligtas si Katie sa sitwasyon sa pamamagitan ng pagre-report sa pulisya tungkol sa incest nilang relasyon. Bagamat kinapanayam ng mga pulis ang dalawang nakababatang anak, walang inarestong kahit sino sa kanila at patuloy pa rin sa pamumuhay sa iisang bubong sina Steven at Katie. At noong July twenty, nagpasya sina Steven at Katie na dalhin pa sa mas mataas na antas ang kanilang relasyon. Nagpunta sina Steven at Katie sa Maryland upang magpakasal. Dahil ilegal ang kasal ng ama at anak, nagsinungaling sila sa kanilang aplikasyon sa kasal at itinago ang kanilang tunay na relasyon. Dahil dito, pinayagan silang makapagpakasal ng legal. Nakakabahala pa, dumalo rin sa seremonya ang ina ni Steven na si Grace, pati na ang mga nag-ampon na magulang ni Katie, sina Anthony at Kelly Fusco. Sa ilang di kapani-paniwalang litrato, makikitang nakangiti sila at tila masaya habang kasama sina Steven at si Katie, na noon ay buntis na. Ayon sa ulat, dumalo raw sina Anthony at Kelly Fusco dahil pakiramdam nila ay wala na silang magagawa kundi suportahan ang desisyon ng kanilang ampon, kahit palabag ito sa kanilang kalooban. Ilang buwan lamang ang lumipas. Noong September one, twenty seventeen, isinilang ni Katie ang isang batang lalaki na pinangalanan nilang Bennett. Ngunit hindi nagtagal ang kasiyahan ng kanilang bagong pamilya. Noong January, apat na buwan matapos manganak si Katie, inaresto sina Steven at Katie at ibinalik sa Virginia sa pamamagitan ng extradition. Isinailalim sa D N A testing ang tatlo, si Steven, si Katie, at ang sanggol na si Bennett upang patunayan ang kanilang biological connection. Formal na sinampahan ng kaso sina Steven at Katie ng incest, adultery, at pagbibigay daan sa delinquency. Sa korte, sinubukang bigyang katwiran ng abogado ni Steven ang bawal na relasyon at kasal sa pagsasabing, ito ay isang eighteen years old na dalaga na biglang lumitaw sa pintuan ng isang forty years old na lalaking dumadaan sa pagsubok sa kanyang buhay may asawa. Nagkaroon sila ng koneksyon dahil magkadugo sila, pero hindi sila nagkakilala bago naging sexual ang kanilang ugnayan. Labis ang pagmamahal niya sa kanya, kaya't binaliwala na lamang niya ang pagiging magkadugo nila.
Nakapagpiyansa si Steven at unang pinalaya. Ipinag-utos ng hukom na huwag siyang umalis ng estado ng Virginia at huwag makipag-ugnayan kay Katie. Ngunit hindi siya pinagkaitan ng karapatang makita ang kanyang anak na si Bennett, na ibinigay sa pangangalaga ng kanyang ina na si Grace, na noon ay seventy-two years old. Tinawag ni Alissa na isang nakagugulat na kabiguan ang desisyong iyon. Anya, hindi na sana pinayagan si Steven na bumalik sa North Carolina, kung saan may access siya sa kanyang bahay, mga armas, at sa sanggol. Naiintindihan kong nais ng estado na ilagay ang mga bata sa pangangalaga ng mga kamag-anak, pero hindi kay Grace. Hindi niya kayang pigilan si Steven na makita ang bata, kahit gusto pa niya. Kalaunan, pinalaya rin si Katie matapos magpiyansa at pinagbawalang muling makipag-ugnayan kay Steven. Nagdesisyon siyang bumalik sa New York at manirahan muli kasama ang mga nag-ampon sa kanya. Ngunit nilabag ni Katie ang utos ng korte. Tinawagan niya si Steven at sinabi rito na gusto na niyang tapusin ang kanilang relasyon. Labis na nasaktan si Steven. Para sa kanya, si Katie at ang sanggol na si Bennett na lamang ang natitira sa kanya sa mundo. Mula rito, biglang tumindi ang mga pangyayari. Noong April eleven, two thousand eighteen, nagtungo si Steven sa bahay ng kanyang ina upang kunin ang kanyang anak na si Bennett. Sinabi niya na dadalhin niya ang bata sa New York upang makita si Katie. Hindi siya pinigilan ng kanyang ina, hindi niya naisip na ang pagbibigay ng sanggol ay magiging sentensya ng kamatayan para sa walang kalaban-labang bata. Dinala ni Steven ang kanyang anak sa bahay nila sa Knightdale, North Carolina. Doon niya ito pinatay sa pamamagitan ng pagsakal, saka iniwan ang bangkay ng bata sa isang aparador. Ngunit ito pa lamang ang simula ng mas madugong trahedya. Umalis si Steven ng kanilang bahay at nagmaneho ng mahigit six hundred miles papunta sa New York sa buong magdamag. Plano niyang harapin si Katie. Madaling araw kinabukasan, dumating si Steven sa bahay nina Anthony at Kelly Fusco. Mula sa loob ng kanyang asul na minivan, tahimik niyang pinagmamasdan ang pamilya. Pamilyar siya sa galaw ng pamilya Fusco at alam niyang aalis din ang mga ito upang bisitahin ang lola ni Katie sa Connecticut. Tulad ng inaasahan, lumabas ng bahay sina Katie at Anthony at sumakay sa kanilang Toyota pickup. Sumunod si Steven, sakay ng kanyang minivan. Hindi na niya napigilan ang kanyang matinding galit. Nang huminto ang sasakyan nina Katie, pumwesto siya sa tabi nito at agad na nagpaputok ng baril. Sa bawat putok, ibinuhos niya ang kanyang puot kina Katie at Anthony Fusco, pinatay silang dalawa ng walang pag-aatubili.
Isang off-duty na bumbero ang naging saksi sa pamamaril kay Katie at Anthony Fusco. Siya ang unang tumawag sa nine one one upang i-report ang karumaldumal na krimen. Sa gitna ng kanyang pagkabigla, inilarawan niya sa mga dispatcher ang madugong tagpo. Ayon sa kanya, nasa Route seven at Route fifty-five, siya nang biglang may dumaan at binaril ang isang lalaking nasa loob ng truck. Bagamat hindi niya agad nakita ang simula ng insidente, malinaw niyang nasaksihan ang suspek na bumaba sa kanyang sasakyan, umikot sa truck, at paulit-ulit na pinaputukan ang biktima sa ulo, isang buong magazine ng bala. Ipinahayag ng tumawag na isa siyang bumbero mula sa New York. Nang lapitan niya ang truck, tumambad sa kanila ang bangkay ng lalaki, duguan at wasak ang ulo, kalat sa kalsada ang mga bahagi ng utak nito. Ang truck ay naiwan sa gitna ng kalsada, huminto sa mismong interseksyon. Nang tanungin kung saan tumungo ang salarin, sinabi ng bumbero na nakita nilang tumakbo ang asul na minivan, na may South Carolina na plaka, patungong New Milford sa kahabaan ng Route seven. Ilang minuto pa lang ang lumilipas, isang bagong tawag ang natanggap ng nine one one dispatcher mula mismo sa ina ni Steven na si Grace. Halatang nanginginig at halos hindi makapaniwala sa mga salitang lumalabas sa kanyang bibig, isinumbong niya ang nakapanlulumong pag-amin ng anak. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, sinabi ni Grace na pinatay ni Steven ang kanyang asawa, si Katie at ang ama nito. Ayon pa sa kanya, iniwan ni Steven ang sanggol na si Bennett, patay na, sa kanilang bahay. Wala siyang kaalam-alam na sa oras na iyon ay isa na palang bangkay ang kanyang apo. Habang umaagos ang emosyon ng bawat tumatawag, tumambad sa mga dispatcher ang kabuuang larawan ng isang trahedyang hindi inaasahan. Isang amang pumatay sa sarili niyang anak, sa apo, at sa lalaking naging ama ng kanyang naging kinakasama. Ang mga detalye mula sa magkakaibang tawag ay unti-unting nagbigay linaw sa lawak ng naganap na karahasan. Limang milya mula sa pinangyarihan ng pagpaslang kina Katie at Anthony Fusco, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan ni Steven. Ngunit wala na siyang buhay at hindi na siya maaring arestuhin. Nagbaril siya sa sarili at ang kanyang katawan ay natagpuang nakasandal sa driver's seat habang nakaandar pa ang sasakyan. Ang trahedya nina Katie at StevenPladl ay kwento ng isang bawal at mapanirang relasyon sa pagitan ng ama at anak na humantong sa pagpatay sa tatlong inosenteng buhay. Ipinapakita nito ang kakulangan sa intervention ng mga autoridad at ang matinding epekto ng trauma at mental health issues. Sa huli, ito ay nagsisilbing babala at aral sa kahalagahan ng maagap na aksyon, suporta at proteksyon sa mga pinakamarupok sa ating lipunan.